Nagdulot ng malaking pinsala ang Ukraine sa Russia sa pamamagitan ng mga long-range drone strike na tinutukan ang mga oil refinery at naistorbo ang humigit kumulang 40% ng kapasidad ng pagdadalisay ng Russia sa mga nakalipas na buwan, na nagresulta sa bilyon-bilyong piso sa pagkalugi mula sa natigil na produksyon at pag-aayos ng infrastruktura. Maaaring lumala pa ang sitwasyon para sa Russia dahil gumamit na ang Ukraine ng FP-15 Flamingo cruise missile, isang armas na nahihirapan kontrahin ng Russia ng epektibo. Ang mga air defense system ng Russia tulad ng S-400 Triumph ay may limitadong kakayahan na makakita ng mga target na mababa ang lipad na nagpapakita ng kahinaan sa kanilang defensive network. Unang nagbigay ng pahiwatig si Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine tungkol sa kahandaan sa labanan ng FP-5 Flamingo missile, kung saan iniulat ng Kiev Post noong ika-6 ng Oktubre 2025 na ginamit ng Ukraine ang pareho mga drone at missile sa mga kamakailang long-range na pag-atake sa Russia. Ito ang pinakamalinaw na indikasyon na aktibong ginagamit ang Flamingo sa teritoryo ng Russia. Ayon sa Ministry of Defense ng Ukraine, ang missile na binuo ng Fire Point ay gumagamit ng isang recycled na Soviet-era turbofan engine at carbon fiber body na nagpapababa ng gasto sa produksyon sa humigit kumukulang 27 milyong piso bawat unit, kumpara sa 108 milyong piso para sa isang Tomahawk. Magkomento ng isa kung sumusuporta ka sa Ukraine, dalawa para sa Russia o tatlo para sa neutralidad. Ngayon, sumisid tayo sa ulat ngayong araw. Iniulat ng RBC Ukraine na nagbigay ng mga pahiwatig si Zelensky sa isang joint press conference kasama ang punong ministro ng Netherlands na si Dick Schoof sa Kiev noong ika-5 ng Oktubre 2025. Sa pagtukoy sa mga viral na video sa social media, nagbiro si Zelensky, "Batay sa mga pag-atake na iyon, sa tingin ko, makikita ng mga tao mula sa mga debris sa social media kung saan ginagamit ang mga drone at kung saan hindi." Ang banayad na pahiwatig na ito ay halos nagkumpirma na ng paggamit ng Ukraine ng mga missile sa mga long-range na pag-atake. Ang mga footage sa social media na nagpapakita ng malalaking pagsabog sa mga strategic na lugar ng Russia tulad ng Bryansk Ammunition Depot noong ika-3 ng Oktubre 2025 ay nagmumungkahi ng pinsalang higit pa sa kakayahan ng karaniwang drone.
Bukod sa Flamingo, anong iba pang mga armas ang maaaring gamitin ng Ukraine para sa mga katulad na misyon? Ang mga missile na ibinigay ng kanluran tulad ng ATACMS na may saklaw na 302 kilometro at warhead na 162 kilo ay naharap sa mga paghihigpit mula sa Pentagon, ayon sa ulat ng Wall Street Journal noong Agosto 2025. Ang mga paghihigpit na ito, na nangangailangan ng pahintulot mula sa US Defense Secretary na si Lloyd Austin, hindi si Pete Hegseth, gaya ng mali na inaangkin ng ilang source, ay maaaring natanggal na. Gayunpaman, ang limitadong saklaw ng mga Western missile ay naglilimita sa Ukraine sa mga target na malapit sa hangganan ng Russia. Sa kabilang banda, ang Flamingo ay may saklaw na 3,000 kilometro, bilis na 757 kilometro bawat oras at warhead na 1,152 kilo na nagbibigay daan sa mga pag-atake sa mga strategic na target tulad ng mga military command center sa Moscow o mga logistics hub sa Rostov. Tumanggi si Zelensky na magbigay ng mga detalye ng operasyon matapos ang kanyang mga pahiwatig na nagiiwan ng kawalan ng katiyakan tungkol sa kung kailan o saan ginamit ang Flamingo. Isang kapansin-pansing pag-atake ang nararapat na suriin ng mas malalim. Ang maingat na diskarte ni Zelensky ay malamang na naglalayong pigilan ang Russia sa paghanda ng mga countermeasure tulad ng paglalagay ng mga S-300 o S-400 system upang protektahan ang mga tinutukoy na lugar. Halimbawa, matapos ang pag-atake sa Bryansk Depot, muling naglagay ang Russia ng mga air defense unit mula sa Donetsk upang protektahan ang mahahalagang infrastruktura na nagpapahina sa kanilang Eastern Front. Natuto ang Ukraine mula sa mga nakaraang pagkakamali. Noong 2023, ang lubos na naipublicize na counteroffensive nito upang sirain ang mga linya ng Russia at muling makuha ang teritoryo ay nagbigay daan sa Russia na maghanda ng mga layered na depensa na humantong sa isang stalemate. Ang Summer 2023 offensive sa Zaporizhia ay muling nakuha ang 1,200 kilometro kwadrado sa loob ng 3 buwan sa halaga ng 20,000 tropa at daan-daang armored vehicle. Sa kabila ng ilang tagumpay, ang operasyon ay hindi umabot sa inaasahan. Malinaw ang aral mula 2023. Kailangang itago ng Ukraine ang mga intensyon nito upang maiwasang bigyan ng kalamangan ang Russia.
Sa press conference, binanggit ni Zelenskyy ang mga bilang na iniulat ng Kiev Post na nagsasabing 60% ng mga deep strike ng Ukraine sa Russia ay umaasa sa mga drone, na ang ilan ay kayang lumipad ng higit sa 1,500 kilometro. Ang mga drone na ito, tulad ng ma-upgrade na Shahed 136 ng Ukraine, ay may daladalang 50 hanggang 100 kilo na payload at umabot sa bilis na 200 kilometro bawat oras. Ito ay nag-iiwan ng 40% ng mga pag-atake na hindi naipaliwanag na nagpapalakas sa espekulasyon tungkol sa paggamit ng Flamingo. Hinintay ng Kiev Post ang kumpirmasyon mula sa General Staff ng Ukraine na sumagot, "Wala kaming opisyal na impormasyon upang kumpirmahin ito." Tulad ni Zelenskyy, iniwasan ng General Staff na ibunyag ang mga detalye na maaaring gamitin ng Russia na may kamalayan na ang maluwag na pagsasalita ay maaaring magpapahina sa bisa ng Flamingo. Ang mga pahiwatig ni Zelenskyy ay malakas na nagmumungkahi na ang Flamingo ay operasyonal. Iniulat ng The Economist noong ika-5 ng Oktubre 2025 ang maaasahang ebidensya na ang FP-5 Flamingo ay tinarget ang mga oil refineries ng Russia na nag-ambag sa 2 buwan ng patuloy na long-range na pag-atake na nagpalumpo sa kapasidad ng pagdadalisay ng Russia. Ang mga missile na ito, na lumilipad sa 50 metro lamang sa ibabaw ng lupa na may saklaw na 3,000 kilometro at warhead na 1,152 kilo, ay nagdudulot ng matinding pinsala. Halimbawa, ang pag-atake noong ika-15 ng Setyembre 2025 sa Lukoil Refinery sa Volgograd ay sumira sa isang crude oil tank at dalawang fuel storage unit na nagdulot ng 11 bilyong piso sa pinsala. Bagaman hindi tinukoy ng The Economist ang isang partikular na pag-atake sa refinery, kinumpirma nito ang aktibong paggamit ng Flamingo. Isang mas tiyak na ulat mula sa militar noong Agosto 2025 ay detalyado ang posibleng unang paggamit ng Flamingo laban sa Crimea na tinarget ang mga patrol vessel ng Russia at isang FSB outpost, hindi gamit ang mga Neptune missile, 280 kilometro ang saklaw, 150 kilong warhead, gaya ng unang inakala, kundi sa isang triple Flamingo launch mula sa baybayin ng Ukraine noong ika-30 ng Agosto 2025 gamit ang solid fuel propulsion.
Ang satellite imagery ng FSB outpost sa Sevastopol bago at pagkatapos ng pag-atake ay nagpakita na ang pangunahing gusali ay ganap na nasira, na may mga debris na nakakalat sa loob ng 100 metrong radius at mga palatandaan ng apoy na nagpapahiwatig ng pagsabog na higit pa sa kakayahan ng Neptune o drone. Ang pag-ataking ito ay nagdulot ng pagkagambala sa mga operasyon ng surveillance ng Russia sa Crimea sa loob ng mga linggo. Walang opisyal na kumpirmasyon na nagpapatunay sa paggamit ng Flamingo sa Crimea o mga pag-atake sa refinery. Ngunit, ang mga sirkumstansya lang na ebidensya ay dumarami. Ang mga video at larawan sa social media ng mga aftermath ng pag-atake ay nagmumungkahi ng isang armas na mas makapangyarihan kaysa sa anumang naunang ginamit ng Ukraine. Sa mga pahiwatig ni Zelensky at ang mga drone na bumubuo lamang ng 60% ng mga pag-atake, ang Flamingo ay tila nagdudulot ng matinding dagok sa Russia. Kaunti ang nalalaman tungkol sa mechanics ng Flamingo, ngunit ang mga eksibisyon at mga source mula sa Ukraine ay nagpapakita ng mga kakayahan nito. Sa saklaw na 3,000 kilometro, maaari nitong target ang karamihan sa mga strategic na lugar ng Russia, kabilang ang Moscow, maliban lamang sa Far East ng Russia. Ang warhead nito na 1,152 kilo, katumbas ng 1.5 tonelada ng TNT, ay nagdudulot ng malaking pagkasira. Ang GPS at inertial navigation ng missile ay nagbibigay daan sa mga flexible na flight path upang maiwasan ang mga air defense radar. Ayon sa Safeguard Tool ng UN, ang isang buong Flamingo warhead na sumasabog sa 1,500 kilometro ay maaaring pumatay agad sa sinumang nasa loob ng 24 na metro na may mga pinsala sa baga at pagkapunit ng eardrum lampas dito. Ang mga hindi armored na istruktura sa loob ng 35 metro ay nawawasak at ang mga gusali ay nagiging hindi tirahan hanggang sa apat na beses ng radius na iyon. Sa 1,000 kilometro, maaari itong sirain ang mga fortified na istruktura sa loob ng 50 metro, katumbas ng isang maliit na planta ng industriya. Ang kapangyarihan ng pagkasira ng Flamingo ay lumalaki sa mas maikling saklaw, ayon sa Saferguard.
Ang Flamingo ay pinagsasama ang luma at bagong teknolohiya. Iniulat ng The Economist noong ika-5 ng Oktubre 2025 na ginamit ng Firepoint ang mga recycled na Soviet-era AL-31 turbofan engine at carbon fiber body na maaaring gawin sa 6 na oras, na nagpapababa ng gastos at nagpapalakas ng pagiging maaasahan. Hindi tulad ng pag-asa ng Russia sa mga luma na T-62 tank, binabago ng Ukraine ang teknolohiyang Soviet sa makapangyarihang mga armas habang ang Russia ay nanganganib na maubos ang mga mapagkukunan nito sa 2026. Ang pangalang Flamingo, sa kabila ng kanyang nakakatakot na kapangyarihan, ay nagmula sa isang depekto sa produksyon na nagbigay ng pink na kulay sa mga unang unit, ayon sa Kiev Post. Opisyal na tinutukoy bilang FP5, ito ay katumbas ng Tomahawk. Sa 27 milyong piso, ito ay isang apat ng gastos ng Tomahawk na 108 milyong piso na may mas mataas na saklaw at payload. Ang Tomahawk ay nag-aalok ng mas mataas na katumpakan at stealth sa pamamagitan ng TERCOM system nito. Ngunit ang Flamingo ay lumilipad sa 50 metro na umiiwas sa mga radar tulad ng Pantsir S-1 at nagbabago ng kurso upang malampasan ang mga depensa, ayon sa The Economist. Tinawag ng Army Recognition ang Flamingo na isang makabuluhang hakbang para sa long-range na kakayahan ng Ukraine, na perpekto para sa mga high-impact na target tulad ng mga planta ng industriya, ammo depot at logistics hub. Maaaring tinamaan nito ang ammo depot ng Belgorod noong ika-10 ng Setyembre 2025 na sumira sa 5,000 tonelada ng artillery shell na nagkakahalaga ng 8 bilyon 150 milyong piso, kahit na hindi ito kinumpirma ng Ukraine. Mula Agosto hanggang Oktubre 2025, nagsagawa ang Ukraine ng hindi bababa sa 15 long-range na pag-atake sa mga military at industrial target ng Russia na walong malamang na gumamit ng Flamingo. Tinawag ito ng dating CIA Director General David Petraeus na isang potential game changer na binigyang diin ang kahalagahan ng mass production. Kung walang sapat na bilang, ang epekto nito ay nananatiling limitado at ang pondo ay mahalaga.
Si Zelensky, ayon sa Pravda noong ika-6 ng Oktubre 2025, ay nagsabi na ang industriya ng depensa ng Ukraine na tripled mula noong nagsimula ang digmaan ay maaaring umabot sa 1,950 bilyong piso sa 2026 na may suporta ng kanluran. Ang suportang pinansyal na ito ay mahalaga para sa pagpapalaki ng produksyon. Layunin ng Ukraine na i-export ang mga sobrang armas para sa pamumuhunan na inanunsyo ni Zelensky ang mga export-import platforms sa Europa, Estados Unidos at Gitnang Silangan sa huli ng 2025. Ang isang 11 bilyong pisong deal para sa 500 tactical drone sa Poland noong Setyembre 2025 ay nagpapakita ng estratehiyang ito na nagpopondo ng mas maraming produksyon ng Flamingo. Ang Firepoint ay gumagawa ng isang Flamingo araw-araw, ngunit naglalayong 7 sa Oktubre 2025 na magbubunga ng 2,555 missile taon-taon sa 68 bilyon 700 milyong piso. Sa mas maraming pondo, maaaring wasakin ng Ukraine ang mga target ng Russia tulad ng Crimea at mga refinery. Kung ihahambing sa Storm Shadow ng Europa, 560 kilometro ang saklaw, 450 kilong warhead, at Taurus, 475 kilometro ang saklaw, 481 kilong warhead, ang Flamingo ay nag-aalok ng mas malaking saklaw at payload sa mas mababang gastos, ayon sa Army Recognition. Ang Flamingo ay hindi papalitan ang mga missile ng Europa, ngunit nag-aalok ng cost-effective na alternatibo na sumusuporta sa pondo ng kanluran at joint stockpiles. Nabanggit ng Forbes noong 2023 na ang dami sa makatwirang gastos ay isang lumalaking prioridad ng militar ng kanluran. Binigyang diin ni Lauren Thompson ng Forbes ang kakulangan ng militar ng US sa sapat na advanced na armas dahil sa mataas na gastos na nanganganib na maubos sa mga linggo sa isang labanan sa China. Ang Flamingo na may mabilis na produksyon at repurposed na mga bahagi ay tumutugong sa pangangailangan ng kanluran para sa abot kaya, high volume na long range na mga armas na nagbibigay insentibo sa pamumuhunan sa Ukraine.
Kinikilala ng Russia ang banta ng Flamingo na alam na ang mass production nito ay maaaring magpalumpo sa mga pangunahing militar at industrial na asset nito. Ang S-400 ay nakakakita ng mga low-flying na target tulad ng Flamingo sa loob lamang ng 38 kilometro na hindi sapat para sa napapanahong pagharang. Noong ika-4 ng Setyembre 2025, iniulat ng TVP World ang pagtatangka ng Russia na wasakin ang isang rumored na production site ng Flamingo sa Kalash, Ukraine, gamit ang 20 Shahed 136 drone at 10 KH-101 missile na tinarget ang Kalash Hub Park. Limang workshop ang napinsala, ngunit walang konpirmasyon na nagpapatunay sa pagkasira ng pasilidad. Ang pag-atake ng Russia ay nagdulot ng pinsala sa mga gusali, ngunit hindi nakumpirma ang pagtama sa produksyon ng Flamingo. Ni ang Russia, ni ang Ukraine ay hindi nagbunyag ng mga detalye, ngunit ang pag-atake ay nagbibigay diin sa takot ng Russia sa epekto ng missile sa kanilang pagsisikap sa digmaan. Ang mga Flamingo at drone strike ng Ukraine mula Agosto hanggang Oktubre 2025 ay nagdulot ng malaking pinsala. Ang pag-atake sa Lukoil Refinery sa Volgograd noong ika-15 ng Setyembre, 11 bilyong piso, ang pag-atake sa Ammo Depot ng Belgorod noong ika-10 ng Setyembre, 5,000 tonelada, 8 bilyon 150 milyong piso, at ang pag-atake sa FSB outpost ng Sevastopol noong ika-30 ng Agosto, 27 milyong piso. Ang kabuuang tinansyang pinsala mula sa mga hinintay na Flamingo strike ay umabot sa 22 bilyong piso, hindi kasama ang mga hindi direktang gastos tulad ng pagkalugi sa produksyon ng langis at redeployment ng air defense. Magkomento ng isa para sa Ukraine, dalawa para sa Russia o tatlo para sa neutralidad.